Aries, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 50 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Green na kulay ang iiwasan at iwasan din magsuot ng damit na pula. Taurus, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6:05 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay silver ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player ng malalaki ang bibig at mahilig sa pag-inom ng alak. Gemini, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:30 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 53 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at muli ay mayroong 51 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Green na kulay ang dapat iiwasan muna ngayong araw.
Cancer, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 50 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 53 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang dilaw na kulay ang isang iiwasan ngayong araw. Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may 50 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 9 p.m. hanggang 12 a.m. at may 50 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na may kabastusan, kung masalita at kulay pink. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 8 a.m. hanggang 11:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay na orange ang iiwasan muna ngayong araw.
Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto
na 54 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:05 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 49 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Brown na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw.
Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at muli ay mayroong 53 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan muna magsuot ng damit na may orange at Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at mayroon
Negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay
sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 52 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 51 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw, at kulay blue ang iiwasan muna ngayong araw. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga yellow na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo.
simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 50 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Gold na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw, at player na mahilig magpa-cute. Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 52 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 51 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan, na kung magsalita ay bastos at kulay dark green.